Guys, kawawa naman tong aming alagang aso. Kahit gustong-gusto niya nang tumayo, pero hindi siya makatayo. Tinutulungan na namin siya. Kasi weak na yung kanyang bone. So before lakad siya ng lakad. Ngayon, pinipilit niyang maglakad. Tumayo, ayaw na. 15 years old na kasi siya. Pepe! Long Fan! Where are you, Long Fan? Long Fan! Long Fan! Help Pepe! Help Pepe, Long Fan! Ayan guys. Kawawa naman siya. Kahit gusto namin tulungan siyang tumayo, hindi siya makatayo. Kasi very weak na siya, yung bone niya.